So yun nga mga idol, sa kahabaan ng Libertad Street, ito yung L R T Libertad, ayun oh. Merong ukay-ukayan dito mga kapatid na ang gaganda ng mga stocks at bumaba na sila. Hanggang four hundred eighty-five na lamang. Ito lang yun at tara, pasok tayo. Let's go! Yun nga mga kapatid, along Libertad Pasay lang tayo. Bumaba na sila ng four hundred eighty-five na lang. Ayan oh. So tara, window shopping tayo. Let's go! Ito, yung Adidas na to, unahin na natin. Oh, Adidas. High cut Adidas. Size seven. Ayun oh. Pero malaking pagka-siyete siya. Ang dami mga idol. Maraming, ay ito si ala Converse, maliit nga lang to. Pero maganda. O, di ba? Ah, solid pa mga idol. Oh. So talagang sipatin natin mabuti yung status ng talampakan ng nauuna. Kasi yon ang unang bibigay. Pagka ganito minsan, yung mga display nila ay mga expired na. Pero dito parang legit mga idol, katulad na laman nito. Oh. Hindi sila nagdi-display ng dispangalinghado. So parang sa, sa count na ten, parang nine point eight ang mga display nila rito. Ganon ang ano, yan o. Ito Tiger high cut. Original Converse ito mga kapatid oh. Ito, oh, ang ganda nito. Sa halagang four hundred eighty-five. So dito na tayo. Mag-ikot. Merong Levi's. Ito. Oh, di ba? Medyo maliit lang ang size niya. Size, ayan oh. Six and a half. Pero Levi's siya. Sa halagang four eighty-five, naka Levi's na tayo. Okay ito. Ayun oh. Oo.
Wow. Bibilhin natin ito. four eighty-five lang siya. Mura na to. Ayan. Oh, maganda to. So, ito. Nominado na sa atin to. Oh, dito may kulay. Oh, silver. Ang dami mga idol. nine over ten ang kanilang ano. Oh, ito pa. Colorado. Wow. Mura. Ang mura ng ano. Oh, elevated shoes. So, hindi na tayo talo dito sa four hundred eighty-five U S Army. Oh, ang gaan niya. Ang gaan ni U S Army, guys. Oh, ganda. So, mura na ito. four eighty-five lang. Ito pa, Western. Ang baba ng mga kapatid. Dito guys, sa mga light color, mada, ayan oh.
So mababa, sobrang gaan, sobrang gaan ito mga kapatid. Ang daming namimili mga idol, ang daming, kasi ang baba ng presyohan dito. Ito pa oh, G N K. Oh, sobrang tibay ito. Pang motor ito, swak ito. Ayan oh. Oh, sa tibay, matibay ito. Konting linis lang, maayos pang talampakan. Sobrang tibay pa. So, ang daming mamimili mga kapatid kasi ang baba ng presyohan dito. Nasa ganun lang sila. Ayan oh. May mga branded talaga. Silipin natin tong ano, sa, sa, nasa taas. Ito.
Daddy! Daddy!
Dito na part siguro baka hindi lang four eighty-five. Magaganda na ito. Ito, malalaking size. Size eight and a half. Pudpud na konti yung talampakan. Pero solid pa. Merong patig dito na All-Star mga idol. Oh, oh, ang ganda to. Oh, meron na tayong mga ano, mga target nito sa sunod na balik natin. Oh, ganda. Oh, ang gaganda talaga.
Daddy, where are you? Daddy!
Oh, ang gaganda. Solid ito.
Tingin tayo daw muna.
Ha?
Tingin tayo daw. Muna.
So pagbalik natin mga kapatid, meron na tayong target. Ito pa. Wow. Gustong gusto ko ito. Yun oh. Mabalikan ko to. Oo. May pera naman tayong dala, pero kailangan pa natin pag-isipan kasi ang dami. Ang dami ng gusto natin. Oo. Sobra. Ah, ito pa. Yun oh. Wow. Ang gaganda. So yun nga mga kapatid, dito lang to sa kahabaan ng Pasay Libertad. Ang dami pang stock sa yun sa bandang taas.
Walang safety shoes.
Yun oh, ang baba ng presyo. So God bless everyone.